Gagawin na natin tong amplifier. At ang isa sa problema nito o concern ng customer ay yung relay. Pag power on niya, pumipitik agad yung relay kaya kumakalabog yung speaker. So paano nga ba yung solusyon niyan? Pero ipapakita muna natin. Tingnan nyo to mga boss. Taasan natin ng konti yung volume. Ipa-power on natin dito. Titingnan nyo, tutunog agad yan, oh. Power on natin. Oh. Yan, di ba? So power natin. Ilapit natin dito para makita nyo na gumagana yung relay, nagsiswitch. Baka isipin nyo nakadirekta. So magbibilang ako ng 1, 2, 3, pipindutin ko to. Tapos itututok natin yung camera dito. Okay? 1, 2, 3. Kita nyo yan? Ulitin natin. O, di ba? O. Yan yung gagawa natin ng solusyon sa ngayon. Palit tayo ng plano mga boss at hindi pwedeng magpaligoy-ligoy dito. Ang dami ko pa palang gagawin. So turo ko na lang sa inyo kung paano mag-trace ng sa ano ba yan? Sa relay. Ito yung relay niya. So possible na walang sira yung relay niyan kasi gumagana, nagsiswitch. So hindi nyo napapalitan yan. So sundan nyo yung coil side niya, yung pinaka-coil pin niya. Yan, ito kasi yung switch, ito naman yung coil. So papunta yan dito, ayan, tatakbo yan dito. Then ito din yung pyesa niya. Usually niyan, hahanapin nyo lang dyan yung transistor ito. Minsan nagsashort yan. O kaya dito rin. Ito naman, itong part naman to, wag nyo nang galawin to. Kasi ito naman ay sa motor control ng fan. So dito, gumagana yung fan. Pag may sounds, lalakas yung andar ng fan. Pag may mahina naman yung sounds, hindi aandar. So ito yung switching niya. Ito yung pinaka motor control o fan control yan. Ito lang yung sa relay mga boss. Yan. Ang gagawin kasi natin dito, wala nang gaanong troubleshooting na magaganap dito. Kasi papalitan ko lahat ng piyesang yan. Pinagkakalawang na eh. Ayan o. Ilapit natin. Pinagkakalawang na yung mga pyesa. Ayan o. Kita nyo yan. Isa sa dahilan yan kung bakit yung relay nagsiswitch na. So ito ang papalitan natin yan. Dahil kasama naman pati itong fan, ito yung sa fan control naman eh. Itong area na to. Yan. Itong area na to, ito yung ano. Kung may problema kayo sa fan, hindi umaandar yung fan, tapos okay naman yung fan nyo, ito yung, dito yung problema. So dyan ang troubleshooting. Pero dahil nga ano, kakapusin ako sa oras, ang dami ko kasing gagawin dito.
Hindi na magagawa yung step by step troubleshooting natin. Basta kung ano na lang, kung sakaling gusto nyo mag-DIY, ang may sasuggest ko sa inyo, ilista nyo na lang lahat ng pyesa dito, tapos palitan nyo. Yun na lang, mabilis yan, one click, aandar yan. Ito lang naman, oh, ilang pyesa lang yan. Mura lang yung resistor, yung transistor, 2, 3, 4, 5. Tapos ito yung mga capacitor. Ako kasi papalitan ko na lahat yan, gawa na makalawang. Tapos subukan natin pag ano, kung sakaling sablay pa rin, pagkatapos nating ma-restore, yun lang. To troubleshoot natin. Kasi ang dami kong gagawin dito mga boss. Kakapusin na ako sa oras kung magpaligoy-ligoy pa ako. Dito ang dami ko pang papalitan dito ng ano eh. Kakalasin ko pa isa-isa itong mga ano. Oh. Pinagkakalawang na kasi yung paa na mga pyesa na to kailangan palitan. At napag-usapan na namin ng may-ari. Pati itong ano, ayan oh. Papalitan yan mga boss kasi ang lala na ng sitwasyon niya mga boss. Yan, ulit tayo. Ang lala ng sitwasyon niya, kailangan nating tuloy-tuloy tayo. Wala nang paligoy-ligoy. Ganun muna. Okay mga boss, medyo na-delay yung repair natin ito kasi noon ako muna paglinis ng table sa kanang ano, mga kalat-kalat dito. Ngayon, tuloy tayo dito sa ang problema niya, di ba? Pumipitik yung relay agad pag power on mo. Ngayon, nasimulan ko na to, nagpalit tayo ng mga resistor, ayan. Napalitan na natin ng resistor yan, yung mga kinalawang dyan. Andito na lahat. Sabi ko, pag ganyan kasi kadalasan na sumasabay agad yung relay, malamang may shorted na resistor yan. Resistor, transistor. <laughs> Ano ba yan? May shorted na transistor yan. Kadalasan ito yung driver niya. Ito yung driver niya banda o yan. Itong dalawang transistor na yan. Kung mapapansin nyo, yan. Ito yun. Ang number niyan ay 551 tsaka 551. So, ayan o. Dalawa sila parehong 551. So, anong ginagawa natin? Titistirin natin mga boss. Meron tayong analog, naka times 1 yan. So, ito titistirin natin. So, ang titistirin natin dyan yung collector emitter. Kasi ito yung pinaka-output niya no, papunta na sa relay. Ayan. Kita nyo yan. Jumper dyan. Tapos dito. Then, ito namang gitna nila pareho, base. Yan, collector naman to. Okay? So, dito tayo sa dulo, collector emitter. Yan, yung pinaka-primary. Sa tingin ko mga boss, shorted to. Tingnan nyo, baliktaran, may palo. So, kalasin natin tong ano na yan. Itong isa naman, wala oh.
Okay? So possible na ang sira kaya pag on mo ng relay ng ano dahil gumagana agad dahil shorted tong ano. Pero papalitan na rin natin yan. Nabalala, bubulala ko. <laughs> Papalitan na rin natin yan. <laughs> Pasensya na kayo, nabubulaw. Magpapalit tayo niyan kasi may kalawang din naman. Pero yan, dinemo lang natin para sa mga paano naman kung ano, kung sakali nga hindi pa kinalawang, paano malaman. So tester mga boss. Sa mga gusto mag-DIY, unahin nyo muna pag-aralan gumamit ng tester bago ano. Kasi kahit mapanood nyo to, gustong gusto nyo mag-DIY, hindi naman kayo marunong mag-tester. Hindi rin kayo marunong mag-test ng pyesa kung anong sira at saka anong hindi. Wala rin. So kalasin muna natin tong dalawa. Lagyan natin ng hinang na bago para madaling kalasin. Mas mabilis kasing matunaw kapag may bagong lead. Yan. Kalas natin. Ayan. Ayun, nahulog yung ano. Dalawa agad ang ano. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Yan, balik na rin natin. Nilinis ko na rin pala yung board nito mga boss. So ito yun. Dalawang to. Ito yung sa dulo. Ay, hindi ba kita dyan? Ito naman yung pinakamalapit. Mapapansin nyo, may kalawang na. Kaya ako papalitan. Ayan. Kita ba? Ayan. Kinalawang na. So dito tayo. Check natin sa tester para makita nyo din. Up, up, up. Lapit natin. So itong isa muna, ayan. Dulo-dulo. Kamayin natin para ano, baka tumayo. So mapansin nyo, shorted na mga boss, oh. Ano ba, hindi pala kita. Dito nga, hirapan tayo. Yan. Pansin nyo, ang baliktaran.
Yan. Oh, pag ganito, shorted na siya. Itong isa naman, check natin. Oh, good pa yan. Subukan natin yung base collector emitter. Aha. Okay, balik rin natin. So, good pa to. Pero dahil may kalawang na, papalitan na natin yan, mga boss. Ayan o. Napansin nyo yung puno nyo. Ayan. Nagsisimula ng kalawang. Sa tester, gumagana pa to, mga boss. Pero dahil may kinalawang na, baka hindi na rin magtagal. Palitan na natin. Yung isa lang yung shorted. Okay. Ito kasi, yung isang shorted, ito talaga dahilan kung bakit pag switch on mo yung relay ay gumagana agad. So, naibalik na natin. Wala pa nga lang tornilyo yan, pero nilagyan natin ng speaker at saka input. Try na nating paandarin kung pipitik na yung relay agad o hindi. So, ayan o, malayo pa para ano, kitang kita. Ayan. Yung pan pala, hindi muna natin kinabit. Pati yung dito kasi kung goods na yan, maglalagay na tayo ng electrical varnish dyan. So, ano muna mga boss, power on muna tayo dito. Nakadaan pala na test bulb yan dyan, no? So, power on na natin. Ayan, umiilaw na doon. Tapos yung relay, tingnan natin. Ayun, huli na mag-switch, okay na. Dahil nga doon sa nakita natin na ano. Oh, ba't walang sounds? <laughs> Ah, teka lang, ba't walang sounds to? Naka ano na ba? Ah, nag-stop na yung ano natin. I-play nga natin. Yan yung binili nating SD card, oh. Sayang kasi yung DVD na to, hindi nagagamit. Kaya bumili ako ng card reader, tapos yan yung SD. Okay. Ayun, okay. Yung speaker natin nakatago doon, no? Okay. Lipat natin sa kabilang channel. Okay na. So ayos na to mga boss. Subukan nga natin yung ano pan. Ayan, umaandar na. Try nga natin ilipat ng number 4. Yan. So DVD ang gamit natin, naka SD card. Yan. Para matansya natin kung okay yung tunog. So naka-wiring yan dyan, nakatago ayun ng ano.
Yan. Makalat kasi dati dito, nakahilera. Doon ko nilagay yung wire para ano, madaling iligpit pag sakali. So ayos na to mga boss, papahiran ko lang back to back ng electrical varnish. Then dito naman ay ano, ibabalik ko na yung mga tornilyo dito at saka yung mga pihitan. So update ko na lang kayo bukas kasi gabi na dito, mag alas 9 na ata.